Hello, my dear! Hello, hello, hello! Ayan, so welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader para dun sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin. At ang gagawin natin ngayon is ang iyong second half of October. This is from October sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So expected na hindi to one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. For any Uh, inquiry, booking, reservation, my dear, ng private reading, maaari lamang po magpunta sa ating description box down below. Nandoon yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number. Okay, so ang reading natin today is para sa iyo, my dear Aquarius. And wait lang, wait, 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 wait. My dear, dun sa mga ano nag-request sa akin, okay, or naghihintay ng ating uh, protective or protection bracelet, my dear, eto na, okay. There's a reason, my dear, kung bakit lagi ninyo nakikita sa aking table ang black tourmaline, ang labradorite, at ang selenite. Okay, there's a reason kung bakit mo nakikita yan sa table ko, my dear, for a very, very long time. Lagi yan nasa table ko, my dear, or lagi ko yan suot. Okay, yung uh, hematite, hindi ko mapapakita sa inyo, my dear, kasi uh, nakatabi siya, okay? Basta nakatabi yung hematite ko, okay? So, ayan, at saka yung cinnabar, okay? Hindi ko mapapakita sa iyo yung mga ano na yan kasi malalaki yung mga yon, okay? <laughs> So, eto na, my dear, pero isa yun sa mga protective na stone ko rin na ginagamit ko for protection. So, pinagsama-sama ko sila, my dear, sa iisang bracelet, my dear, ayan. And then, meron din tayong D Z I, okay? D, D Z I, okay? Ang tawag ko sa kanya is D Z I, okay? Pero i-search nyo na lang sa internet, D, tapos Z, tapos I, okay? So, ayan siya, my dear. So, eto siya, para siyang evil eye, okay? Protective na stone, okay? Itong, itong dalawang parang mata na yan, ayan. So, that is a very, very, very protective na, na stone. Connected din, my dear, sa ating mga spirit guide, okay? So, this is the black tourmaline yung nasa gitna. And yung mga black na beads na nakikita mo, my dear, hanggang dito sa pinakadulo, that is all black tourmaline, okay? So, nasaan yung selenite? Ayan, my dear, yung selenite. Yung dalawang clear na white dyan, that is one hundred percent selenite. Nasaan yung labradorite? Ayan, my dear. Ayan, yan, yan, labradorite yan. And yan yung ating cinnabar. Okay? So, this is a highly protective, my dear, na stone. If meron mga tao na nagwi-wish na hindi ka makaasenso sa buhay, na hindi ka makaprogress, okay, naiinggit sa mga success mo, laging nauusog yung mga plano mo, hindi natutuloy, my dear, or meron nagsumpa sa iyo, my dear, or meron nagdadasal sa iyo, my dear, na hindi ka makaahon sa buhay at hindi magbago ang buhay mo, this bracelet will help you, my dear, kasi for the longest period of time, eto yung mga stone, eto yung mga crystal, my dear, na ginagamit ko, my dear, simula pa nung umpisa. And pinagsama-sama ko lang siya, my dear, sa iisang bracelet. And ayan o, oh, meron nga akong sinusuot ngayon, my dear. O, ayan o.
Ayan, I'm wearing one. Okay? And I'm very happy kasi meron na akong suot, so hindi na ako mamomroblema na kailangan ko dalhin yung tourmaline, dalhin tong ganito. Kasi, my dear, itong black, itong pyrites, itong pyrites, itong labradorite ko is very, very heavy. Ang bigat niyan kasi, kasi tanso talaga yan. Kasi one hundred percent tanso yan. Okay, minsan sinas-, dala-dala ko yung mga yan. Okay? So ngayon, meron na ako madadala na, meron na tayong madadala. Okay, meron na tayong madadala na as in very, very light, ano lang siya, as in super, super light lang talaga siya. Nasa kamay mo lang siya and very, hindi siya obvious, my dear. Very fashionable, okay? Ayan, napakaganda, okay? So, sa mga um, gusto pong mag-avail nito, my dear, mag-P M lamang po kayo sa ating uh, Facebook page and WhatsApp number, my dear, nasa description box down below, my dear, yung link. This is six hundred thirty pesos. Okay? six hundred thirty pesos, free shipping na po iyon. Okay? So, mag-P M lamang po. Okay, let's go na tayo, my dear Aquarius. Okay, I'm very, very sorry, my dear, sa ating very, very quick na uh, commercial. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Let's go na tayo. Pasensya na, my dear Aquarius. Okay? Kasi may mga nagre-request niyan. May mga nag-request sa akin. Okay? Kasi last time nung nag-ano ko ng uh, protection necklace naman, my dear. Okay? Yung silver na merong orgonite. Sold out kaagad yon. Okay? Sa ngayon, my dear, meron tayong ten pieces lang yan. Okay? ten pieces lang ang meron tayo niyan. Okay? So, let's go na tayo, my dear Aquarius. My dear Aquarius, cut na natin into three. Talagang habang ginagawa ko yan. And ako mismo, my dear, ang gumawa niyan, ha? As in, sariling mga kamay ko ang gumawa niyan. Okay? So, diba? one hundred percent na legit yan. Okay? So, my dear, umpisa na natin ang iyong reading. Okay? So, punta tayo, my dear, sa area ng iyong kaperahan. Okay? Anong sinasabi, my dear, ng ating mga spirit guide para sa iyong kaperahan? Okay? Money area, we have here the Three of Pentacles, energy of collaboration. My dear, this is very, very nice. Kasi sinasabi dito, my dear, unexpected project, unexpected na trabaho, uh, unexpected na mga tao na posibleng makipag-collab sa iyo, makipag-collaborate sa iyo, my dear. Okay, this is also energy ng mga bagong trabaho, bagong work. Okay, very, very nice talaga to, my dear. If just in case, my dear, nag-i-struggle ka sa life and naghahanap ka, my dear, ng katuwang, tutulong sa iyo, my dear, sa usapin ng iyong kaperahan, my dear. This is very, very nice. There's a tendency, my dear, na ma- baka meron mga tao na gustong makipag uh, collaborate sa'yo, okay? Gustong gumawa ng business or mag-open ng ganito, maggawa ng mga proposal, or mag-alok ng work sa'yo, okay? Sobrang ganda nitong card na to, okay? So, punta tayo, my dear, sa area ng iyong love. Anong sinasabi ng ating mga spirit guide, my dear, sa area ng iyong love? We have here the Three of Swords, okay? So, posible, my dear, na meron mga disappointment, okay, my dear? Medyo dismayado, my dear, itong energy ng card na ito, my dear. Um, Once again, my dear, itong area na to is hindi ko lang to kino-close, my dear, sa area lang ng uh, relationship, okay? Relationship, friends, and family is welcome, my dear, sa area na to. Pero hindi, my dear, maganda kasi meron kang Three of Swords, so this is energy of disappointment or baka meron iba sa inyo, my dear, na parang meron talagang pinagdadaanan or parang broken-hearted, my dear, sa area ng iyong kapuso-pusuan, okay? So, energy to, my dear, ng second half of October, okay? So, tingnan natin, my dear, kung ano naman ang energy mo. Papasukin na kita, my dear, okay? We have here the energy of the Queen of Swords, okay? So, this is a very, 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 very smart, my dear, na card. Okay? Very, very smart, my dear, na energy. So, kung i-connect natin siya, my dear, uh, dito muna tayo, my dear, pala sa overall na energy mo. Mer- matalino, meron ka ng alam, okay? Meron ka ng alam. It, itong card na to, my dear, is parang meron na siyang alam, Uh, pero parang hindi lang siya nagre-react, parang ganon. Okay? Kung i-connect natin, my dear, sa career mo, this is very, very nice, my dear, kasi parang ang nakukuha ko dito, yung mga gusto mong mangyari sa career mo, okay? Kung meron ka mga gusto mong mangyari sa career mo, meron ka mga binabalak, mga pangarap, mga dreams, okay? Parang na-break mo na, my dear, yung code. Okay, na-break mo na yung code, alam mo na kung alam, alam mo na kung paano mo gagawin to, alam mo na kung paano mo uumpisahan to. And perfect combination silang dalawang, my dear, my dear, kasi yung second half of October is being very supportive, my dear, sa mga bagay na gusto mo mangyari. Sa area ng love, that is not good, my dear, kasi parang meron ka ng alam, you are just being silent, okay? Talagang nananahimik ka lang talaga, my dear, dun sa sa area ng love, okay? Kasi may alam na yan si Queen of Swords, eh, nananahimik lang talaga siya, my dear, okay? Parang sinasabi niya dyan, o sige, magpaliwanag ka, sige, ah, uh, idepensa mo yung sarili mo, titingnan ko kung magmamatch yung sasabihin mo sa akin o yung gagawin mo dun sa nalalaman ko. Titingnan natin kung nagsasabi ka ng totoo. Titingnan natin kung, kung uh, sisirain mo ba yung pagmamahal ko sa'yo, sisirain mo ba yung tiwala ko. Ito ang laging lumalabas, pag lumalabas yung card na to, my dear, yan, my dear, yung laging lumalabas na energy. Okay? So, tingnan natin, my dear, kung anong binabalance ni, ni Queen of Swords, okay? So, ang binabalance natin dito is the Page of Cups, okay? So, pinag-aaralan mo na, my dear, ang iyong emotion. My dear, nasa area to, my dear, ng iyong career, okay? Nasa area na, na nasa area, my dear, ng iyong career. So, my dear, ang nakukuha ko dyan is parang hindi ka na na-overwhelm ng iyong mga emotion, okay? So, you are not uh, overwhelmed with your emotion, okay? Talagang pinag-aaralan mo yung iyong emosyon. And nararamdaman ko dyan, my dear, yung pagiging brave mo talaga, my dear, in making decision na konektado sa usapin ng iyong pinansyal. Talagang gagawin ko to, uumpisahan ko na to. So, expected mo, expected mo talaga, my dear, ngayong second half of October na meron ka mga bagay talaga na mauumpisahan mo na talaga, na talagang Posibleng new job, new opportunity, new careers, okay? And ang nararamdaman ko maganda, my dear, yung magiging outcome. I really love yung energy, my dear, ng iyong career so far, okay? Sa area, my dear, ng love, we have here the Ace of Wands, okay? This is energy, my dear, of second chance, okay? So, nagbibigay ka, my dear, ng second chance sa mga tao sa paligid mo. Once again, my dear, sa area ng love, um, present dito or pwede na mag-resonate, my dear, ang area ng family, friends, and relationship, okay? So, more on second chance, my dear, okay? Pero um, medyo risky lang to, my dear, kasi parang may gusto kang makita, my dear, na magsabi ng totoo. Parang ganon. So, parang medyo, uh, ano lang siya, uh, nagbibigay ka ng second chance, pero may gusto ka rin, may ini-expect ka rin, okay? Pagbabago, magsabi ng totoo, changes, ganon, transformation. So, tingnan natin, my dear, yung area ng iyong kapuso-pusuan. We have here the energy of the World card. Okay, this is energy of completion, okay? Closure, closing, okay? Maganda to, my dear, kasi gusto mo na mag-new beginnings, gusto mo na mag-start, okay? So, ang nakukuha ko na overall na energy is more on mag-uumpisa ka ng isang bagay, pero parang mini-make sure mo, my dear, na walang kasamang anay or walang kasamang sisira doon sa mga bagay na gusto mong umpisahan. Kaya yung Uh, second half of October is more on parang tinetest mo yung mga tao, binibigyan mo ng second chance. So once again, sa area ng family, relationship, and friends, talagang binibigyan mo sila ng second chance. Uh, sinusubukan mo sila, my dear, kung talagang uh, deserve ba nila, my dear, na sumama dito sa journey mo na ito, dito sa gusto mong umpisahan, okay? Kasi parang pakiramdam mo talaga, my dear, na pag sinama mo sila, there's a tendency, my dear, na kung maski anong gaano kaganda or gaano ka ka, gaano kaganda or gaano ka motivated, my dear, yung energy mo sa area ng career, okay, sa buhay or something, basta kasama mo sila, my dear, ah, uh, parang hindi ito mag-grow, hindi ito magiging maayos, hindi ito talaga mag-work, okay? So, tingnan natin yung binabalance ng iyong heart. We have here the energy of the Hierophant. You are being guided, my dear, sa area ng iyong kaperahan. Ang ganda talaga, my dear, ng energy ng iyong money. As in, sobra-sobrang ganda talaga. This is more on spiritual guide. Sabi ko nga sa'yo, my dear, ang ganda niya kasi nandun ka sa moment, my dear, na talagang na-break mo na yung code kung ano yung gagawin mo, my dear, para matupad yung iyong mga pangarap. As in, parang nagkakaroon ka na, na ngayon, nagkakaroon ka na ngayon, my dear, ng idea, ng clarity, okay, kung ano yung gagawin mo para ma-overcome mo yung isang obstacles, yung ibang, yung isang challenges, and at the same time, my dear, yung motivation, yung energy, my dear, nararamdaman ko talaga ngayon na gagawin ko na to, uumpisahan ko na to, hindi na ako matatakot, hindi na ako ma-overwhelm, my dear, ng aking emotion. And meron ka ditong Hierophant, which is energy of spiritual guidance, okay? Spiritual guide, my dear. So, your spirit guide, ang ating buong Maykapal na may likha ng langit at lupa, my dear, ay uh, is guiding you, okay? Ginagabayan ka, my dear, dito sa area ng iyong pananalapi, okay?
Sinasabi ko, my dear, nasa area to ng love, okay? Nasa area na to. This is more on energy of struggle, okay? So, nagtatanggal ka talaga ng mga pabigat, okay? So, super highlighted talaga, my dear, yung mga pabigat, my dear, sa buhay. Ngayong second half of October, yung mga tao na hindi nag-change, okay? Pero hindi ka naman nagka-cut, okay? Binibigyan mo sila, my dear, ng second chance, okay? Sa energy ng Ace of Wands over here, okay? Pero ayan o, baka nahihirapan ka na talaga, nag-struggle ka na talaga, my dear, sa kanilang energy. Once again, my dear, um, present, my dear, sa area ng love, ang, eh, uh, ang family, family, friends, and relationship. Okay, so hindi ko siya kino-close, my dear, ng relationship lang kasi hindi naman lahat ng nanonood ay in a relationship. Okay, so tingnan na natin, my dear, yung, yung mga posibleng maging outcome nito. Career. We have here the King of Wands, the unstoppable na energy, my dear, as in, like, walang makakapigil sa iyo, my dear, para maumpisahan yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo, my dear. Alam mo ba, my dear, pag lumalabas si King of Wands, ang lagi kong nararamdaman, my dear, or lagi kong nakukuha na energy is yung mga impossible talaga. Alam mo yung typical na pakilipat yung bahay namin sa kabilang kanto, pakilipat to, ganito, ganyan, yung swimming pool, pakibuhat, ganon, yung mga ganyan. As in, napaka, napaka-imposible na energy, my dear. Pero you have this energy, my dear, sa area ng iyong career. So, expected mo talaga, my dear, na yung area ng iyong career is magkakaroon talaga ng progress, my dear. Area ng iyong kaperahan. If you have any problem, challenges, obstacle, my dear, sa area ng iyong kaperahan. And at the same time, my dear, meron mga tao, meron mga energy na willing talagang tulungan ka, my dear, sa area ng iyong kaperahan. Uh, ang ating buong Maykapal, ang ating uh, creator of heaven and earth, my dear, ang ating Uh, Diyos Ama, my dear, ay magdadala, my dear, magpapadala, my dear, ng mga tao na makakatuwang mo, my dear, sa iyong pananalapi or sa area ng iyong career. As in, very, very nice, my dear, okay? Binibless ka rin, my dear, ng uh, courage, okay? Pagiging strong, okay, na paglabanan kung ano tong mga bagay sa area ng iyong career, okay? Ang ganda talaga ng energy ng iyong career. Area ng love, my dear, we have here energy ng night, okay? So, magte-try ka ulit, okay? I-open mo ulit yung iyong heart, my dear, sa area ng love, okay? Pero at the same time, medyo may konting uh, precaution, okay? Let us just call it precaution, okay? Konting uh, meron ka ng pag-aalanganin or pagdadahan-dahan dito, my dear. You're giving second chance sa tao. You're giving uh, space sa tao, okay? Pero mayroon kang gusto makita, meron ka talagang gusto, meron ka talagang ini-expect, my dear, sa area ng love, okay? Once again, I, I can feel, my dear, na itong process sa area ng love, it's more on parang makita mo talaga, my dear, kung sino yung makakasama mo along the journey, sino yung mga tao na nagdudulot sa'yo, my dear, ng bigat, okay? Bigat, talagang nagdudulot sa'yo ng hirap over here sa energy ng Ten of Wands, okay? Kasi nasa area siya ng iyong kapuso-pusuan, okay?
So, ano ba yun? Nasaan na ba yun? Okay, sorry. Ayan pala, ganyan. Kasi naka-diamond spread tayo. So, last card natin over here, my dear, is the energy of the Five of Wands, okay? So, once again, my dear, this is a very, very nice na energy sa area ng iyong career, okay? Kasi sinasabi dito, my dear, na talagang pinaglalaban mo talaga, my dear, yung mga pangarap mo and pinaglalabanan mo talaga yung mga obstacles and challenges, my dear, sa area ng iyong kaperahan, sa area ng iyong career. Sobra, sobrang ganda. If there is some people na napaka-negative or hinihila ka pababa or uh, any negative energy sa area ng iyong career, talagang pinaglalabanan mo talaga siya, my dear, okay? Sa area ng love, this is not very, very nice, my dear, kasi um, there's a tendency, my dear, na baka meron talagang mga tensyon na mumuo sa area ng love. Hindi din malabo, my dear, na baka magkaroon ng mga misunderstanding, uh, mis- misunderstanding and miscommunication, my dear, sa area ng love, okay? So, ayan siya, okay? So, bottom deck of the card or the hidden message is the Five of Pentacles, my dear. Problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, my dear. So, there's a tendency, my dear, na meron talagang umusbong na tensyon sa loob ng relationship, okay? Or sa area ng love, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Expected mo, my dear, na medyo mabagal pa rin talaga or meron pa rin talagang mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal sa second half of October. Pero, iba pa rin talaga, my dear, kasi yung spirit mo, yung energy mo over here. So, there is a possibility, my dear, na ma-overcome mo tong mga problema na may kinalaman talaga sa usapin ng pinansyal, okay? So, very, very nice talaga, my dear. Hindi lang talaga to maganda, my dear, sa usapin ng love kasi there's a tendency, my dear, na baka magkaroon ng mga issue, problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Yung pera, my dear, ang nagse-separate, okay, sa loob ng ng love, okay? Yun yung nagiging dahilan, nagiging balakid, nagiging hadlang, nagiging tensyon sa loob ng iyong puso, okay? And this is a very, very nice, my dear, kasi um, hindi naman siya as in one hundred percent na nice kasi may problema pa rin sa usapin ng pinansyal. Nasasabi ko lang, my dear, na nice siya, my dear Aquarius, because of your energy na masolusyonan yung mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal at yung energy, my dear, na kahit na ganito yung sitwasyon, walang makakapigil sa akin na matupad ko yung mga pangarap ko sa buhay. Okay? So, very, very nice talaga siya, my dear, sa area lang ng iyong career. Okay? So, my dear Aquarius, okay, yung ating ano ha, protective na bracelet. Ay, sa mga hindi pa pala, ang pangalan pala nito ay Tagalikay. Okay? Tagalikay bracelet. Okay? So, mag-P M lamang po. Ganun din sa mga gusto magpa-private reading, mag-P M lamang po. Once again, this is six hundred thirty pesos. Okay? So, mag-P M lamang po. May box na to, may red pouch na, meron na mga instruction, okay, and everything, lahat ng kakailanganin nyo, my dear, ay kasama na, ay included na dito sa ating uh, box. Okay? So, maraming maraming salamat po. Okay, bye-bye.